Nakapagtala ang Department of Health ng tatlong porsyentong pagbaba sa kaso ng dengue dahil po nagiging mas madalas na ang isolated thunderstorms and rain showers bago pa man ideklara ang opisyal na pagsisimula ng tag-ulan. Ayon po sa DOH, bumaba ng 30% ang bilang ng kaso ng dengue sa bansa sa 3634 cases sa pagitan ng April 21 hanggang May 4 mula sa 5380 mula March 24 hanggang April 6. Magmula noong Enero, aabot sa higit limampung siyam na libong kaso na ng dengue ang naitala ng DOH sa buong bansa, kung saan isandaan at sa mga ito ang namamatay. Ilan sa mga sintomas ng dengue uh, or malalang dengue ay ang mataas na lagnat na aabot po sa 40 degrees Celsius. Pagsusuka, kinakapos sa paghinga, pagdurugo ng gilagid at ilong, pagkapagod, dugo sa, sa suka o dumi, matinding pagkauhaw, pamumutla, panlalamig ng balat at pangihina. Pinayuhan naman ni Health Secretary Ted Arbosa ang publiko na gumamit ng mga self-protection measures tulad ng pagsusuot ng long sleeves at pantalon at pagpahid ng mosquito repellent lotion at spray at pagsagawa ng fogging sa komunidad.